Ito ang balita ngayon, viral ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang tanim bala sa N A I A, bumalik na nga ba matapos matagpuan ang di umano'y bala sa loob ng bagahe ng mag-asawang Pilipino? Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, kamakailan nga lamang napabalita ang muling pagbabalik di umano ng tanim bala sa N A I A matapos ang insidente na nangyari na kung saan mayroong mag-asawang babiyahing pa Thailand ang nakitaan di umano ng bala sa loob ng kanilang bag na nakasilid sa loob ng isang plastic bag. Ngunit mariing itinanggi ng mag-asawa na sa kanila ang bala. Pagpapaliwanag pa nito, hindi kami, meron po kaming license at the same time. Sinong sirang ulong gun owner ang magdadala sa loob ng airport na naka-plastic pa yung bala? Anong gagawin ko doon? Unquote. Sinabi din nito na ang bala ay hindi kapareho ng kalibre ng baril na pag-aari niya. Ngunit ayon kay O T S Officer in Charge Jose Briones na maari di umano kay Charity ang bala dahil ang airport ay gumagamit ng automated system para i-screen ang mga bagahe ng mga pasahero. And he quoted, kapag yung bag ay may suspicious item, yung computer, yung machine na mismo ang mag-separate ng bag niya and that baggage will be subjected to baggage inspection. That's the only time na hahawakan niya ng baggage inspector natin. Unquote. Ngunit nanindigan naman si Charity sa pagtanggi sa ipinagbabawal na bagay na nasa loob ng kanyang bag. Matapos nga ang insidenteng ito, nagpasya si Charity na ibahagi ang video sa social media para magsilbi di umanong babala sa publiko. At sa huli, sinabi ng O T S officer na hindi na nito paiimbestigahan ang insidente at hindi rin magsasampa ng kaso laban sa mag-asawa. Ngunit marami sa ating mga kababayan ang labis na nagtaka sa naging aksyon ng O T S officer. Bakit hindi ito pinaimbestigahan? Gayong mayroon nang nangyaring insidente nito noon na nagpasakit sa ulo ng ating mga kababayan at baka muli na namang bumalik ang modus. Samantala, hindi naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan na magbigay ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, ang weird ng opisyal, imbis na mag-launch ng investigasyon, napaka-defensive, hindi daw hinahawakan. Eh yung dati nga nakalulun pa ng dolyares. I don't understand why they have to deny when they can investigate first. Tinatamad ba? Sabi ng babae, may mga bumangga sa kanya. This incident could have been an opportunity for them na mas maging strict. But no, deny sila agad. Kaya mas lalong nakakaduda. Parang hindi competent ang authorities na mag-ensure ng safety and security ng tao. Sabotage na nangyayari.
Isyu ng surot, ipis, daga, tas ngayon naman tanim bala within a month. I think hindi na ito coincidence. Lumang tugtugin na yan. Tapos anong gagawin? Gigipitin na naman ang pasahero para hindi madelay ang flight. Puro na lang issue dyan sa airport. Magbago na sana sila. Nakakamiss tuloy si Tatay Digong. Sa panahon kasi niya na solusyonan na yung tanim bala. Ngayon bumalik na naman. Hindi siguro strikto ang namumuno kaya walang takot ang mga buaya na muli na namang mangmodus. Hindi ako against sa Marcos, pero mas mabuti pa sa panahon ni Tatay Digong. Madaling na-aksyonan ang problema ng bayan, lalo na ang concerns ng ordinaryong mga Pilipino. Mas madaling umaksyon ng kanyang mga gabinete. Pag ganyang mga insidente, pinaiimbestigahan agad, lalo't na peperwisyo ang mga biyahero. At para masolusyonan at mapanagot ang totoong may sala. End quote.
Ito na, ito na. Nasa exciting <laughs> part na tayo.
Dumako naman tayo sa N A I A kung saan hindi na lang surot at daga ang problema. Pinangangambahan din daw na bumalik ang dating modus doon na tanimbala. Kasunod ng nangyari sa mag-asawang pa-Thailand na nakita umano ng bala sa bag. Ang sagot ng mga otoridad sa pagtutok ni Joseph Morong.
Muntikan na maunsyami ang biyahe pa Thailand ng mag-asawang negosyante na sina Charity nitong Enero. Sa final security check, tinawag raw siya ng mga otoridad. Ang kanya raw kasing bag nakitaan ng nakaplastic na bala. Itinanggi ni Charity na sa kanya ang bala. Pinakitaan niya rin ng mga otoridad ng lisensya ng kanyang baril na mabuti ay dala niya noon.
Magkaiba po yung bala. Tsaka sabi ko, hindi pa ako gumagamit ng ganyang klaseng bala. Magaganda po yung bala ko. Wala lang. Sabi niya, sige ma'am, wala namang problema, sabi niya. Pero may papa, papirmahan lang daw sa akin to make it sure na cleared daw ako.
Pinayagan naman sila mag-asawa na makasakay at wala rin kasong inihain sa kanila. Pero bago raw ang insidente, may napansin na siyang kakaiba sa airport na mag-withdraw siya ng pera.
Ang dami nagtatanong, naka-civilian sila. May bumabangga sa akin. Nilapitan ko yung asawa ko.
Pagkatapos ng insidente, ipinost ni Charity ang video sa social media para magsilbing babala sa publiko. Sa tanong tuloy, balik na naman nga ba ang mga insidente ng tanimbala sa mga airport? Ayon sa Office for Transportation Security, hindi raw.
Tanim bala is a thing of the past. We can always present all uh, available data and uh, pictures plus video para mapasinungalingan namin yung sinasabi nila.
Giit pa ng Office for Transportation Security o O T S, posibleng kina Charity talaga ang nakitang bala. Automated daw ang pagsala ng mga gamit ng mga pasahero na dumadaan sa automatic tray return system na hindi nahahawakan ng kanilang mga screening officers.
Kapag ka yung bag eh merong containing suspicious item, yung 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 computer, yung machine na mismo ang magse-separate ng bag niya, and then that that baggage will be subjected for baggage inspection. It's only the time na hahawakan niya ng ng baggage inspector natin. Lumalabas sa atin kasi nasa nasa bag niya eh.
Pero nanindigan si Charity na hindi kanya ang nakuhang bala.
Hindi, kasi may meron po kaming ano eh. Meron po kaming license.
At the same time, sinong sirang ulong gun owner ang magdadala sa loob ng airport na naka-plastic pa yung bala? Anong gagawin ko doon?
Sa kabila niyan, hindi na raw magsasagawa ng investigasyon ng O T S sa insidente at hindi na rin kinasuhan ng mag-asawa.